Magandang hapon mga ka-adventure, no? So ngayon kasama ko si Kiar Baladhay. So nandito kami ngayon sa Barangay Pakyad, Oton. Yan. So ang ginagawa namin ngayon ay nililinis namin ito yung sagingan. Yung sagingan ni Mr. Haro. Yan. So yung madaanan, yan. Sige. So dito kayo ngayon naka-assign. Bali ito yung kanyang mini farm. Meron siyang mga pato, manok. So dun pa, marami pa. So dahil nag-video ako at isa lang kamay ang gamit ko, ito, gamitin ko yung kabilang kamay. Kasi malinis guys. Yan. So, yan yung aming task, mga ka-adventure, ha? So maraming bunga yung saging, tapos meron pa kaming nakuha ang mga ubad. So yung ubad masarap yan lagyan ng manok sa kamunggo. So kaya ano, kadyos. Kadyos, oh. Tapos yan mayroong babuya, no? Mayroong poultry. Poultry na layer chickens, tapos mayroong mga piggery. Pero walang laman, ha? Walang laman. Oh. Oh. Taas, taas, taas. Uy. Konsa guys. Tibay. Yan, hilahin mo yan pababa yung dahon. Tapos ano yan? Para tatagal na yan. So nakikita nyo medyo malinis na. Yan, kumpara kanina na medyo napaka masukal. Ke, ayos lang, ke? Ayos naman yan, ay ba?
Ha?
Ayos lang. Yan si KR Baladhay, ah, mga ka-adventure.
Arriba, arriba!
Ano? Ito yung espada ni <laughs> Bonifacio.
Pasyo.
So yan guys, tapusin namin muna ito. Ipakita ko sa inyo mamaya yung update kung ano yung itsura nito pagkatapos namin itong linisin. So thank you and stay tuned guys. So ito na mga ka-adventure na. Yan. So yung mga dahon nilagay lang yan sa ilalim. So medyo malinis na pero hindi masyado. Mga 50%. <laughs> Yan yung mga manok. Pato. Dati kasi no, maraming pato dito kasi yung ano, magastos doon sa pagkain. So yan si Kiara. So napakati, maraming pala. Tapos ang daming ano guys, ang daming punso sa mga gilid-gilid. So maraming punso. So yung mga saging maraming bunga eh. So yan oh, may bunga yun oh. Yan. Doon pa.
Ayan pa. Ayan. So maraming bunga pati doon sa likod.
Malinis na. Pwede na Oo, pwede na pahuway-huway.
So ano, okay, ayos na? Yes! Yeah, boy! So thank you for sa mga nag-like at nag-subscribe sa channel Jb Suede Adventure. Please continue to support my channel and my page. Thank you guys for watching. Jb Suede Adventure. Yan yung mga dogs na Dachshund. Ito guys ha, yung hybrid ng dog, mayroong tatlong anak, dalawang itim at saka isang tigre. So papakita ko sa inyo muna bago ako magtapos ng video. Yun oh. So nakikita nyo yung anak. So may lahi yung kanilang aso. Yan. So bibigay sa amin yung dalawang itim, ibibigay sa amin mga December, pwede na namin kunin. Okay no?
Yes, yes.
Puro ka rin bahe. Okay lang.
Ay, para
Para dumami.
Anakan namin.
Anak mo. <laughs> So yun lang ang update guys. Thank you for watching. Goodbye. So yun na guys, tapos na kami at pabalik na kami doon sa bahay ni sir. So thank you guys for watching. Okay. Hi, ay, sa vlog.
Si Manang tira, si Manang sa vlog.
<laughs> Maya ta.
Manang pa.
Maya ta, mamaya.
Si Manang.
<laughs> Marami na eh.
Naya, laga pra.
So yun guys, tapos na ang task.
Wala pa sa tanto.
So dito. Balik ito, mga tarmanto kang another nga job order. Yeah, goodbye.